Hi mga bashers! Welcome back to my vlog.
For today's video nga, ibahan nindo ako maghanap ki panira. Di ba nahihiling nindo iyan na kutsara na dara ko, pangkaros iyan sa ngaragngag mo? Joke lang be, pangkaros talaga ito dyan sa tagatihon. Nainot na ngani palan digdi si Ma kaya nagsunod na lang ako. Sabi ko muya ako man mag-iba, pero nakapayong yan siya. Takuton ka be mag-itom. Sabi ngani ni Ma, nata ngaya dai ka nagdarang jacket? Sabi ko, iyo na kaya ini so nahurabot ko. Pero sige, halion ta ang payong na iyan. Ta baka sabi nindo takuton talaga ako mag-itom. Pero dai be, takot ako sa hilang. So, uya na ngani guys, di ako nakakakua magkaros. Kaya sabi ko, matahon ko na lang so tagatihon. Mas maurag kaya ako digdi guys. Pag arog kaan na muklat siya, mas madali siya makua. Ang nagturo ngani palan kaini sakuya, so kababata ko dati. So permi ko kakawat sa baybay. Mag-uli ka na ta matagati kita. Pauli na ngani kami dyan ta sabi ni Ma dakul naman daa ini, pwede na ining kusiduhon. Uya na ngani siya guys. Tapos uni man palan so nakua ni Pa. Garo mas masiram so nakua ni Pa. Yun lang, bye-bye!